Mga Pilipino, tagapagmana raw ng nakatagong 100 trillion pesos sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang kwento, alamin! Libo-libo ang sumugod sa main office ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Bakit? Ito ay dahil meron umanong hidden wealth ang BSP para sa taong bayan. Saan nga ba nagmula ang tsoryang ito? Alamin natin. Ayon sa founder at leader ng Democratic and Republican Guardians Philippines Inc. na si Gilbert Langres, mayroong nakatagong 100 trillion pesos ang BSP. Meron pang bitbit na mga dokumento ang tinaguriang Noble Prince na patunay raw na matured na ang pondo at maaari na itong makuha.
Tayo ay dapat mamulat na sa ating kalagayan sa kasalukuyan dahil ang ating mundo pahirap na ng pahirap. Gayong narito naman ang kayamanan. Ang aking panawagan, simple lang, tayo'y magkaisa sa bayan ng Pilipino! Yan ang aking panawagan. Bakit? Tandaan natin ano sabi ng ating mahal na pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Walang manloloko kapag walang magpaloko.
Anya, nagtungo sila sa tanggapan upang iparating na kailangan ng gamitin ng mga tagapagmana ang kanilang itinagong kayamanan. Kabilang sa mga pumunta sa BSP ang senior citizens na sinabihang hindi sila uuwi ng luhaan kung makikiisa sila sa naturang Claimant Holder Taker Celebration Day. Ang ilan sa kanila gumastos pa ng ilang libo para sa kanilang pamasahe at renta ng mga sasakyan. At nang tanungin kung bakit sila sumugod sa BSP, iisa lang ang kanilang naging sagot. Kailangan raw nila ng pera para sa pang-araw-araw na gastos. Nilinaw naman ng BSP na hindi ito direktang naglalabas ng pera para sa publiko at sa halip, nagbibigay ito ng pondo sa pamahalaan upang magamit sa kanilang mga programa. Nakakatawa man para sa iba ang naging kilos protesta. Hindi maikakailang sumasalamin ito sa kalagayan ng mga Pilipinong desperado ng makatikim ng kaginhawahan mula sa nararanasang matinding kahirapan. Ikaw, anong reaksyon mo sa espekulasyon na merong itinatagong kayamanan ng Bangko Sentral ng Pilipinas?
DWIZ Research Report. Report.